Si Christy pa rin palang gagamitin mo laban kay Jordan.
Hindi ko nga sila masusundan sa Amerika. Kaya ang gagawin ko, yung pinakamalapit sa akin yung kukunin ko. Yung anak ni Christy, si Jeremy.
Mapapauwi ba talaga si Jordan ng dahil dun? Eh, hindi naman niya anak yung batang yun.
Pwes mapipilitan siyang bumalik. Dahil yun ang hihingin kong kapalit kay Junior. Balik nila sa akin yung anak ko para ibalik ko rin sa kanila si Jeremy.
Pero mukhang talagang iniwan na ni Jordan si Christy. Hindi nga nila alam kung nasan, di ba? Gagana ba talaga yung plano mo?
Bakit may iba ka pa ba naiisip? May naman pala eh. Nahimik ka na lang dyan.
Paano pala natin makukuha yung bata? Eh, panigurado hindi naman basta-basta ilalabas ni Christy yung anak niya.
Eh, kaya nga mamanmanan natin sila para malaman natin kung anong kilos nila. Teka sandali. Si Jordan yun ah. Sundan mo, sundan mo. Bilisan mo.
Sigurado ka ba? Akala ko ba nasa Amerika si Jordan?
Yun yung sinabi sa akin ni Leon, ewan ko baka niloloko lang nila ako, tinatago lang nila sa akin yung anak mo. Yes. Tutukan mo ha. What?
Ba?
Perwisyo! Alis!
Nawala na. Nawala na yung sinusundan ko.
Si Jordan yun eh. Alam ko si Jordan yun.
Baka namalikmata ka lang.